Kamusta ang mga pagbabago? Kapag pag-uusapan natin ay pagbabago sa mga nakalipas na siglo at ikukumpara natin yon sa panahon natin ngayon, kamusta ang mga pagbabago? Diba? Malaki na yung pinagbago. Napakalaki ng pinagbago. Halimbawa, sa teknolohiya, kung dati, ang gamit ng mga tao noon, mga kabayo, ngayon hindi na ganon. Diba? Sumulong ng ma- malaki ang ating teknolohiya ngayon. Diba? Yung pagsulong ng artificial intelligence. May artificial intelligence ba dati? Yung panahon nila Jesus? Wala. Pero ngayon, nakakatakot ang pagsulong ng artificial intelligence. At nagagamit ito sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pamilyar siguro kayo dun sa ChatGPT, no? Sa mga estudyante, sa mga nagtatrabaho. Talagang nakakatulong ito para mapabilis yung ating trabaho, yung ating mga homework. Kamusta pagdating sa mga sakit? Dati kinakatakutan yung sakit na polio. Pero ngayon, hindi na, hindi na ito mapag-usapan eh. Hindi na alam to ng mga kabataan sa ngayon kung ano yung polio. Diba? Pero dati, takot na takot ang marami dito. Diba? Halimbawa, yung cancer. Dati, walang lunas ito. Kapag dinapuan ng cancer, maghihintay na lang talaga. Pero ngayon, kapag naagapan, pwede nang magamot. Diba? Pero kung titingnan natin, hindi lang mga magandang mga pagbabago ang nangyari sa loob ng mga nakalipas na mga siglo. Meron din mga hindi magandang mga pagbabago. Halimbawa, yung pagsulong ng krimen. Diba? Sumulong yung teknolohiya natin para sugpuin yung krimen, pero ano nangyari? Sumulong din yung krimen. Mas dumami, mas lumaganap. Yung lumalalang pang-abus sa droga, diba? Nandyan din yun, hindi mahinto-hinto. Yung terorismo, tumindi yung banta pagdating sa terorismo. At yung mas nakabahala, yung bumababang pamantayang moral ng mga tao sa ngayon. Mas matindi. Diba? Kung dati katanggap-tanggap ang homosekswalidad, uh, dati hindi katanggap-tanggap ito, kinahihiya ito, pero ngayon, diba, sila na yung bida. At normal na normal na lang ang ganitong mga bagay. Kaya ano ibig sabihin nito? Ang tanawin ng sanlibutang ito, nagbabago. Diba? Nagbabago. Malamang sasang-ayon tayo dito sa sinasabi, dito sa Unang Korinto, Kabanata siyete, ang talata ay trenta y uno. Sabi sa Biblia, Unang Korinto seven thirty-one. Basahin po natin, mga kapatid, mga kaibigan, narito ngayon. Ang sabi dito, at ang mga gumagamit ng sanlibutan ay maging gaya ng mga hindi gumagamit nito ng lubusan. Bakit daw? Tuloy natin. Dahil ang eksena ng sanlibutang ito ay nagbabago. Diba? Kaya huwag natin gagamitin lubusan yung sanlibutang ito.
Yung tama lang. Kasi sabi dito, nagbabago ang sanlibutang ito. Pero kung titingnan natin yung salitang ito, ano kaya yung ibig sabihin ni Pablo nung isulat niya na yung eksena ng sanlibutang ito ay nagbabago? Nang isulat ito ni Apostol Pablo, inihahambing niya yung sanlibutang ito sa isang stage play. Pamilyar ba kayo sa isang stage play, yung theater? Marahil yung mga, mga kabataan, di ba? Mas lalo yung mga nag-aaral dun sa Lagro. Ano yun? Laging merong stage play doon. Theater dyan sa S M dati. Naabutan ko rin yun. Di ba doon sa isang stage play, napakaraming gumaganap ng kani-kanilang mga papel, mga roles. Pero ano nangyayari? Pagkatapos matapos ng script yung actor, yung actor niya, matapos niya yung script, anong mangyari? Bababa siya, papalitan ito ng panibagong actor. Mabilis na nangyayari yon sa buong stage play. Di ba? Two hours, three hours, mabilis na nangyayari yon. Sa katulad na paraan, inihambing ng, ni Pablo yung sanlibutang ito sa isang stage play kasi may mga gumaganap din ng kani-kanilang mga role dito sa sanlibutang ito. Ang tanong, sino ang gumaganap ng kani-kanilang mga roles? Diba, nandyan yung politika, relihiyon, diba? Leader ng mga kultura. Ngayon kapag sila, halimbawa, natapos na yung kanilang role, natalo sila sa halalan, o kaya naman, naano na sila, nawala na sila, ano mangyari? Papalitan sila ng panibago. Diba? May bagong papalit sa kanila, nagaganap ng kanilang papel. Nangyayari yan sa loob ng maraming mga dekada. Dati, medyo mabagal yung pagbabago kasi yung mga unang siglo, medyo mabagal kasi dynasty. Kung ano yung sinimulan ng tatay, di ba, namatay yung tatay, itutuloy yun ng anak. Diba? Kaya madalang yung pagbabago. Dapat mapalitan yung dynasty na iyon para magkaroon ng malaking pagbabago. Pero sabi ng historiador, hindi na ngayon ganun. Kapag ang isa, halimbawa yung target ng mamamatay tao, sabi niya, tumama ito doon sa kanyang target, ay pwede agad magbago yung kasaysayan. Yung parang nangyari noong digmaang pandaigdig, nineteen fourteen. Di ba isang bala lang yung nag-umpisa ng digmaang pandaigdig. Kaya nga, ano sabi ng mga historiador? Sa maligalig na mga panahong ito, hindi natin alam yung mangyayari sa kinabukasan. Wala makapagsasabi. At sang-ayon dito yung mga edukador, educator, mga historiador, sang-ayon dito, simula noong nineteen fourteen, naging napakabilis na ng pagbabago sa daigdig. Halimbawa, sabi ng educator na si Professor Robert, aklat niya, The Generation of nineteen fourteen. Sabi niya dito sa aklat niya, hindi maiwaksi ng mga nakasaksi sa panahon ng digmaan ang kanilang paniniwala na isang sanlibutan ang nagwakas at isa naman ang nagsimula noong August nineteen fourteen. Ibig sabihin, simula noong nineteen fourteen, napalitan ito ng panibagong henerasyon. Hanggang ngayon, ano yung generation ngayon ng mga kabataan, di ba? Dati natapos na yung millennial, tapos na yung generation Yung Z, ngayon may X pa eh. Ewan ko lang kung ano na yung kasunod sa mga susunod. Ganun kabilis yung pagbabago ng henerasyon. At sinuhayan yan ni Doctor George Costa na direktor ng Pangkaisipang Kalusugan ng World Health Organization. Sabi niya sa kanyang sulat, nabubuhay na tayo sa panahon ng napakabilis na pagbabago na sa bandang huli ay nagdudulot ng kabalisahan at igting sa antas na hindi pa kailanman naranasan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Kaya sabi ni Doctor George Costa, dahil daw sa bilis ng pagbabago, ano yung epekto? Depression. Diba? Kaya mas marami na de-depress ngayon, mas marami na anxiety ngayon. Kasi yung iba, hindi makasabay sa bilis ng pagbabago sa sanlibutang ito. Ngayon, baka may tanong niyo po sa mga bisita namin narito ngayon, o mga inaaralan yan sa Zoom o kaya nandito sa Kingdom Hall, baka may tanong niyo, bakit bumilis yung pagbabago sa entablado ng sanlibutang ito noong nineteen fourteen? Bakit bumilis? Kasi, di ba sa isang stage play, laging may kontrabida dito. Hindi naman mawawala yon. May kontrabida. Ganon din sa entablado ng sanlibutang ito, may kontrabida na nagpapabilis at nagpapalala ng kalagayan sa daigdig. Ang tanong, sino yung kontrabidang ito? Diba? Sino yung kontrabidang iyon? Mga nineteenth siglo, mabalik tayo mga ilang siglo, nineteenth siglo, noong panahon na bago pa yung digmaang pandaigdig, panahon na nandito pa si Jesus sa lupa, nag-aayuno siya dun sa bundok, nag-meditate siya. Nilapitan siya ngayon ni Satanas. Sabi ni Satanas, lahat na nakikita mo dito sa sanlibutang ito, ibibigay ko sa ito. Ang gagawin mo lang ay maglingkod ka sa akin. Eh si Jesus, tinanggihan niya yun. Sabi, hindi, ayoko, hindi ako maglilingkod sa'yo. At nung kalaunan, sabi ni Apostol Juan, yung buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng isa na masama. Kaya ibig sabihin, yung sanlibutang ito, pag-aari nino? Ni Satanas. Kasi kaya niyang ibigay eh. Di ba? Si Jesus nga, inalok niya. Sa'yo na to, maglingkod ka lang sa akin. Ibig sabihin, sino yung may malaking kapangyarihan sa sanlibutang ito? Di ba? Si Satanas. Wala nang iba pa. Kaya, makatwiran bang isipin na si Satanas yung may pananagutan sa unang digmaang pandaigdig? Pwede bang sabihin natin yon? Siya yung may kagagawan nun? Oo. Siya talaga kasi siya yung may-ari ng sanlibutang ito. Ngayon, ang tanong, ito ulit yung tanong, bakit ginagawa ni Satanas yung bagay na ito? Bakit niya ito ginagawa? Bakit apurahan yung kanyang pagkilos?
Ang sagot, makikita po natin dito sa Apocalypse Kabanata dose, talata seven, nine, at twelve. Hindi natin babasahin ito kasi medyo mahaba ito, pero susumaryuhin natin yung mga pangyayari na nandito. Apocalypse Kabanata dose, seven hanggang nine at twelve. Kung titignan natin dito sa may talata seven, nagkaroon ng digmaan dito. Pagitan ni Jesus, o tinatawag na Miguel, tapos dito naman sa kabilang panig, yung dragon, lumalarawan kay Satanas. Kung titignan natin doon sa may talata eight, talata nine, yun, nagsagupaan na sila, naglaban na sila, may natalo. Ang natalo, yung kampo ni Satanas. Kaya ano yung resulta? Inihagis si Satanas dito sa lupa. Nasabi sa may bandang dulo, siya yung nagliligaw ng buong tinatahan ng lupa. Kaya anong resulta ngayon sa lupa? Kasi nandito si Satanas, inihagis siya, talunan. Sa may talata dose, sinabi dito kung anong nangyari sa lupa. Sabi, kaawa-awa ang lupa dahil si Satanas ay galit na galit. Galit na galit si Satanas kasi kakaunti na lang yung panahong natitira sa kanya. Kung halimbawa makakita tayo ng isang taong galit na galit, nag-aamok, talagang nanggagalaiti sa galit. Nakahanap ito ng pagkakataon, kailan ito gagawa ng masama? Sa panahon na siya ay nahimasmasan na, o sa panahon na talagang siya ay galit na galit? O, di ba? Agad-agad, pag nagkaroon ng pagkakataon, agad-agad yon, gagawa agad yon ng masama. Kaya anong nangyari? Nung si Satanas ay bumaba dito sa lupa, meron siyang matinding galit. Anong nangyari? Nagkaroon ngayon ng digmaang pandaigdig. Ang resulta? Napakadaming namatay. Bata, matanda, diba? Mga naglilingkod sa tunay na Diyos, o yung iba, naglilingkod sa huwad na Diyos. Both sides, maraming namatay. Pero hanggang doon lang ba? Hindi. Natapos yung digmaan four years ago, uh, after four years, nineteen eighteen, ano nangyari? May mas matindi pa kaysa digmaang pandaigdig. Pumatay ng mas marami. Trangkaso Espanyola. Kasi yung panahon ng digmaan noon, sinalanta ng trangkaso Espanyola. Ngayon, nung umuwi na yung mga sundalo sa kanilang pamilya, siguro asymptomatic, hindi nila alam na nahawaan sila ng trangkaso Espanyola. Ang nangyari ngayon, na-transfer nila. Eh, buong daigdig yun. Hindi kumalat yung mga tao. Parang sa panahon natin ngayon, di ba, yung nag-isa lang sa Chinese eh. Nag-tourist siya, kumalat. Ganun din. Kumalat yun. Eh, dahil nagbabagsakan yung mga tao, eh, walang gusto magtrabaho. Di ba? Kasi pag lumabas sila, patay sila agad. Wala namang lunas dati yung trangkaso Espanyola. Anong resulta? Bumagsak yung ekonomiya. Diba? Wala nagtrabaho. Parang yung panahon natin, ng pandemic, diba? Walang nagtrabaho, walang lumalabas, bagsak yung Pilipinas noon. Diba? Yung, yung supply ng gobyerno, kulang para dun sa mga may hirap. Kaya anong resulta nun? Noong Bumagsak yun, nineteen twenty-three, yung pera ng Germany, nawala ng halaga. May pera kayo pero hindi kayo makabili. Inflation. Diba? Mayamang bansa yung Germany noon. Kaya ibig sabihin, kapag yung mayamang bansa, bumagsak yung pera nito, anong epekto nito sa mga mahirap na mga bansa? Bagsak din. Mas maunahang maapektuhan yung bagsak. Kaya yung buong ekonomiya noon, ng buong daigdig, ano nangyari? Gutom. May pera, hindi makabili. Yung iba, walang pera, wala talagang mabibili yun. Diba? Kaya lahat na lang ng panahong iyon, gutom. At sa wakas, noong nineteen thirty-nine, twenty-five years yung lumipas, simula ng unang digmaang pandaigdig, nasundan ito na ikalawang digmaang pandaigdig. Diba? Kaya masabi ba natin na si Satanas, nung bumaba siya dito sa lupa, nagsayang siya ng panahon? Hindi siya nagsayang ng panahon. Sunod-sunod yung mga ginawa niya. Sunod-sunod, di ba? Yung hinasik niyang lagim. Ngayon, baka uli matanong uli ng mga Bible study, paano natin nasabi na si Satanas bumaba nineteen fourteen? Paano natin nasabi yon? Kung titingnan natin yung Biblia, babasahin natin ito paulit-ulit, wala tayong makikita na word by word, si Satanas bumaba dito nineteen fourteen. Wala tayong mababasang ganun sa Biblia. Pero, nung panahon na nandito pa si Panginoong Jesus, mga ilang siglo yung nakakaraan, nung nagtanong sa kanya yung mga alagad, Panginoon, paano namin malalaman na ikaw ay naghahari na? Sabi ni Jesus, ganito yung sabi ni Jesus. Basahin natin yung binabanggit ito. Lucas, Kabanata twenty-one, talata ten, talata twenty-one, talata ten at onse. Lucas, Kabanata twenty-one, talata ten at onse. Nariyan po kayo? Ang sabi ay ganito, maglalabanan ng mga bansa at mga kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol. Gayon din ng mga epidemya at tagutom sa iba't ibang lugar. Kaya sabi nila, Panginoon, paano na malaman na ikaw ay naghahari na? Sabi ni Jesus, kapag nakita nyo na yung mga bansa, gera na. Kapag nakita nyo yung mga tao nagugutom, nasalanta ng pandemic sa iba't ibang lugar, ibig sabihin, naghahari na ako niyo sa langit. Kailan nangyari yung bagay na yon? Di ba? Noon nagkakaroon naman, panahon ni Jesus, may mga gera, di ba? May mga nagugutom, pero hindi yung world scale. Kailan nangyari yung world scale? Unang digmaang pandaigdig, kaya nga World War eh. One. Unang digmaang pandaigdig. nineteen fourteen. Kaya malinaw, nasagot agad yung tanong natin. Kailan bumaba si Satanas? nineteen fourteen. Kaya ibig sabihin, nasaan na tayong yugto ng mga panahon? Kung ito yung eksena, nasaan na tayo? Dito, gitna, dito sa may dulo, o sa mas dulo. Diba? Nandito tayo sa mga huling mga araw na. Nasa huling mga araw na tayo, nineteen fourteen. Kaya ibig sabihin, si Satanas, alam niya, kakaunti na lang yung panahon na natitira sa kanya. Kaya anong ginagawa niya? Double time, pinapabilis niya, fast forward. Diba? Kasi alam niya na napakalapit na ng kanyang kawakasan. Alam niya na nandito si Jesus, paparating na, Pupuksain na siya. Diba? Kaya ano ibig sabihin nito? Natupad yung mga hula nandito sa Biblia. Pero ipinapahiwatig ng Biblia, marami pa mga pagbabago na mangyayari sa hinaharap. May ilan pa mga pagbabago kasi ilan pa lang yan sa mga nangyari. Pero ano yung dapat nating tandaan? Eh, dapat tayo maging alisto. Diba? Dapat alisto tayo. Kasi halimbawa, nanonood tayo ng, ng Netflix, di ba? Nanonood tayo ng pelikula o paborito nating series. Tapos nandun na sa mga huling bahagi, mga final moments, kailangan matutulog-tulog tayo sa panahong yun? Di ba? Hindi. Kasi pag napapikit lang tayo, wala eh, magtatanong tayo, ano nangyari? Nasubukan nyo na ba yun, yung nagtanong, yung nakatulog? Ako, ilang beses ko na rin nasubukan yun. Talagang, hindi mo, hindi mo agad malalaman yung pagkakasunod-sunod, kahit saglitan ka lang, mahinto, di ba, sa panonood. Kaya dapat, alisto tayo. Lalo na sa eksena ng sanlibutang ito. Bakit? Kasi inahalin tulad ng Biblia na yung araw ng Diyos, katulad sa magnanakaw. Darating ito sa panahon na hindi natin inaasahan. Kaya ibig sabihin, kapag dumating ito sa panahon hindi inaasahan, eh marami talaga magugulat kasi hindi ito inaasahan eh. Diba? Marami ang magugulat. Marami ang, ay dumating na pala. Diba? Kasi maaaring mamaya, o kaya bukas, o maaaring sa susunod ng mga bukas, o susunod ng mga taon, dumating yung kawakasan ng sistemang ito. Diba? Kaya yung panahon ni, Pan- ni Noe, ano nangyari? Marami rin nagulat kasi hindi sila nag, hindi sila nagbigay pansin doon sa babala ni Panginoong Jesus. Ano bang meron sa pamumuhay dati ng mga tao noong panahon ni Noe? Parang katulad din sa panahon natin ngayon. Meron silang normal na pamumuhay, inaalagaan nila yung kanilang pamilya, nagtatrabaho sila para mas sumulong pa yung kanilang pamumuhay. Busy sila sa sarili nilang kapakanan. Katulad din sa panahon natin ngayon. Kaya dapat na alisto tayo. Alam natin yung pagkakasunod-sunod ng mga hula na nandito sa Biblia. Kaya ano yung mga hula na nandito sa Biblia na marapit ng matupad? Meron pang dalawang malaking hula. Dapat alisto tayo sa mga panahong ito. Ano yon? Una, ang buong mundo magdedeklara ito ng kapayapaan at katiwasayan. Ikalawa, sasalakayin ang huwad na relihiyon na magiging masimula ng malaking kapighatian para sa atin. Ngayon talakayin natin yung dalawang ito para magkaroon tayo ng idea, lalo na sa mga bisita namin narito ngayon. Yung dalawa. Talakayin natin una. Unang Tesalonika, Kabanata singko, talata dos, tres. Unang Tesalonika, Kabanata singko, talata dos, tres. Naray na po kayo? Ganito yung sabi. Dahil alam na alam ninyo na ang pagdating ng araw ni Jehova ay kagayang-kagaya na magnanakaw sa gabi. Dito sa may talata dos, yung tukoy dito, yung dakilang araw ni Jehova, ito yung dakilang galit niya o yung tinatawag na Armageddon. Para sa mga bisita namin, linawin natin. Yun yung Armageddon. Tuloy natin sa may talata tres. Kapag sinasabi na nila, kapayapaan at katiwasayan, biglang darating ang kanilang pagkapuksa, gaya ng kirot na nadarama ng isang babaeng manganganak, at hinding-hindi sila makatatakas. Kaya dito sa nabasa natin, sabi, isisigaw yung kapayapaan at katiwasayan. Maririnig natin yan sa mga tao. Isisigaw yung kapayapaan at katiwasayan. Ano ba yung ibig sabihin nito? Sa ating publikasyon, kung ating titingnan yung ating publikasyon, marahil sabi dito, ito ay isang deklarasyon. Pag isang deklarasyon, sasabihin lang yun ng isang beses. O kaya naman, serye ng mga deklarasyon. Paulit-ulit na sasabihin yung kapayapaan, katiwasayan, kapayapaan, katiwasayan. Lagi nating maririnig yan sa mga tao. Kaya ano yung resulta nito? Kasi laging maririnig ito sa mga tao eh. Marami ang madadaya dito. Marami ang maniniwala na akala nila normal na yung pamumuhay ng mga tao. Magkakaroon talaga ng kapayapaan at katiwasayan. Akala nila okay na. Di ba? Pero tayo, kapag narinig natin ito, yung bagay na ito, yung peace and security, ayan na. Hudyat na yon. Nandyan na yung araw ni Jehovah. Kasi sabi dito sa may talata tres, ano sabi? Biglang darating ang kanilang pagkapuksa. Pwede ba lang takasan yon? Hindi. Kasi hinalintulad ito sa babaeng manganganak. Di ba kapag manganganak na isang babae, ano na yung, di ba masakit na yung tiyan niya? Talagang yun na yung araw ng kanyang panganganak. Ano yung hindi niya matatakasan? Hindi niya matatakasan yung panganganak. Talagang manganganak at manganganak yun kahit saang lugar. Sa katulad na paraan, ganon sila inahalin tulad ng Biblia. Kaya kapag isinigaw nila yung kapayapaan at katiwasayan, susundan ito ng pagkapuksa. Ngayon, ano yung susunod na mangyari dito? Yung pangalawa, Apokalipsis Kabanata labing-siyete, talata singko, labing-sais. Apokalipsis Kabanata labing-siyete, talata singko, labing-sais. Ang sabi dito sa may five, nakasulat sa noo niya ang isang pangalan, isang misteryo, Babilonyang dakila, ang ina ng mga babaeng bayaran at ng kasuklam-suklam na mga bagay sa lupa. Dito sa may talata singko, yung Babilonyang dakila dito, tinutukoy sa kasuklam-suklam na mga bagay sa lupa. Pero bakit siya tinukoy, no, kasuklam-suklam na mga bagay sa lupa? Kasi, kung babalikan natin yung history ng Babilonyang dakila noon, na nagtitiwala ito sa mga Diyos-Diyosan. Napakarami lang Diyos-Diyosan. At kailanman hindi ito nagtiwala sa tunay na Diyos. Ngayon, sa panahon natin ngayon, tumutukoy ito sa Biblia sa mga huwad na relihiyon. Para sa Diyos na Jehovah, sa tunay na Diyos, kasuklam-suklam na mga bagay ito sa lupa. Kaya tumutukoy ito sa huwad na relihiyon. Tuloy natin sa may talata ten. At ang sampung sungay na nakita mo at ang mabangis na hayop, ang mga ito ay mapupuot sa babaeng bayaran at gagawin nila siyang wasak at hubad. At uubusin nila ang laman niya at lubusan siyang susunugin. Kaya dito sa basa natin, yung Babylonian Dakila, tinutukoy din siyang babaeng bayaran. Ano Ang ibig sabihin ng sampung uh, mabangis na hayop na may sampung sungay. Muli, hindi po ito literal na mabangis na hayop. Symbolical po ito. O, liliwanagin po natin. Yung sampung sungay, sa Biblia, lumalarawan ito sa pagiging kompleto. At yung mabangis na hayop naman, kumakatawan ito sa political na kapangyarihan. Kaya kapag susumahin natin yung dalawa, ano ibig sabihin nun? United Nations. Diba? Nagsama-samang mga bansa, mga political na kapangyarihan. Kaya yung United Nations, ito yung pupuksa sa huwad na relihiyon. Limas liwanagin pa po natin. Ang pupuksain nila, hindi mga tao. Hindi mga tao, yung mga may relihiyon. Hindi yun yung pupuksain nila. Ang pupuksain nila, yung huwad na organisasyon, relihiyosong organisasyon. Kaya ibig sabihin, aalisin nila sa panahong yan yung mga relihiyon. Wala nang relihiyon. Wala nang, kasi para sa kanila, hindi tama yun. Kaya aalisin nila yun. Kaya gaano katindi yung pagsalakay nila pag inalis nila yung relihiyosong organisasyon? Gaano katindi? Doon sa binasa natin, sabi dito, gagawin siyang wasak at hubad. Wasak at hubad. Ibig sabihin, lahat ng pag-aari ng mga relihiyosong organisasyon, take over ng gobyerno. Kukunin. Tapos sa may bandang dulo, uubusin ang laman niya at lubusan siyang susunugin. Kapag sinunog ang isang bagay, may mapapakinabangan ba tayo? Ah, wala na tayong papakinabangan doon. Di ba? Abo na yun eh. Abo na. Ibig sabihin, napakatindi ng naghihintay sa huwad na relihiyon. Ngayon, sa pangapanahong ito, na-wash out eh, yung huwad na relihiyon eh. Ano na lang matitira? Tunay na relihiyon. Kasi sa mga panahong yan, tayo na lang yung hindi natatakot eh. Anong banta ng mga gobyerno? Pagbantaan tayo, hindi tayo matatakot sa panahong iyan. Kasi nagtitiwala tayo na tayo ay liligtas ni Jehovah. Katulad ng mga ginawa ni Jehovah noon kung paano niya niligtas yung bansang Israel. Ganun tayo nagtitiwala. Kaya sa panahong iyan, tayo na lang natitira at mas lalo tayong gigipitin ngayon ng gobyerno. Diba? Yun ang United Nations. Talagang lahat ng kaya nilang gawin para mapahinto tayo, papahintuin tayo niyan. Pero magtatagumpay ba sila? Hindi sila magtatagumpay. Kasi kung babalikan natin uli yung talata tres na binasa natin kanina, kasi magkasunod na mangyari ito eh. Biglang darating ang kanilang pagkapuksa. Ligtas tayo. Diba? Biglang darating ang kanilang pagkapuksa. Sa mga panahong ito, halimbawa dumating na yung pagkapuksa nila, yung Armageddon nandyan na. Dalawa lang ang kahinatnan ng mga tao.
Side ng kontrabida o side ng bida? Saan natin gusto doon? Di ba gusto natin dito? Sa side ng bida. Kasi lahat ng mga nasa side ng kontrabida o napabilang sa side ng mga kontrabida, ano mangyari? Eh kasama sa pagkapuksa. Lahat na, pati yung mga, uh, mga politiko, political na elemento ng sanlibutang ito o mga masamang elemento ng sanlibutang ito, kasama doon. At yung pinaka-kontrabida, si Satanas, ay hindi pa siya pupuksain. Ang gagawin sa kanya, ilalagay mo na siya sa ilalim ng lupa. Kasi yung eksena sa sanlibutang ito, may part two. May part two yun, yung one thousand years. Anong meron sa one thousand years? Pwede nyo itanong yon sa yung mga nag-study sa inyo, sa mga bisita namin narito ngayon. Ano yun? Anong meron sa one thousand years? Diba? Hindi natin tatalakayin kasi medyo mahaba yon. Pwede nyo itanong mamaya o kaya i-research yung part two ng eksena sa sanlibutang ito. Pero, imagine niyo, halimbawa wala na yung kontrabida, nasa pinakailalim na at wala siyang epekto sa sistema ng sanlibutan ito, sa bagong sanlibutan. Wala siyang epekto. Nasa ilalim siya. Ano kaya ang magiging tanawin ng sanlibutan ito sa mga panahong iyan? Ano ang magiging tanawin? Wala na yung nagpapasama. Di ba? Napakaganda ng magiging tanawin. Napakaganda. Talagang magbabago yung tanawin ng sanlibutang ito. Kaya para sa mga bisita namin narito ngayon, mga interesado, mga inaaral sa Biblia, ano yung kailangan niyong gawin? Gusto natin mapabilang sa side na to. Di ba? Mapabilang sa mga maliligtas. Mapabilang sa bayan ng tunay na Diyos. Kaya anong gagawin natin? Suriin natin yung mga pangako ni Jehovah, patibayin yung ating pananampalataya. Kasi alam natin na talagang darating ito. Nangyari na eh. Nangyari na at talagang darating ito. Kaya kung tayo man ay nakaranas ngayon ng kasamaan sa panahon natin ngayon, sa sanlibutan, o yung hirap, o yung pagtanda, o kaya naman yung mga sakit-sakit. Pagdating ng panahon, pangako ni Jehovah, babaguhin niyang lubusan yung tanawin ng sanlibutan ito. Di ba yung doon sa may awit thirty-seven ten? Ang sabi doon, hanapin mo man yung masama. Hindi mo na makikita yon. Kaya lahat ng mga tao doon, mabuti. Napakabuti. Yung pinapangaral natin, yung, yung Isaiah thirty-three twenty-four, ang sabi doon, aalisin lahat ng sakit. Kasama dito yung katandaan, kasi part ng sakit yun eh. Di ba? Aalisin. Kaya napakaganda na naghihintay sa atin sa bagong sanlibutan. Napakaganda. Kaya ano yung kailangan natin gawin habang hinihintay natin yung pangako ni Jehovah na yan sa malapit na hinaharap? Tandaan natin yung G M A. No, hindi naman yung ano yun, no, yung channel. G M A. Ibig sabihin, gising, mapagbantay, alisto.
Bakit? Kasi maaaring gising tayo ngayon sa espiritual, pero habang hinihintay natin iyon, eh baka makatulog tayo sa espiritual. Hindi naman literal na makatulog, na tutulog-tulog, pero sa espiritual, di ba? Baka makatulog tayo. Kaya dapat lagi tayong J M A. Gising, mapagbantay, at alisto. Kaya habang hinihintay natin yan, ano yung dapat natin gawin? Doon sa may talata dos, at Kabanata dos ay Ikalawang Pedro tres, onse, dose, sabi ito, dapat meron tayong makadiyos na debosyon. Halimbawa, tayo ay naghihintay ng bisita natin at parang matagal dumating yung bisita natin. Ano yung dapat natin gawin? Eh, dapat abala tayo, may ginagawa tayo. Di ba? Nagluluto tayo, naghanda na tayo ng pagkain, naglinis tayo, para mabilis yung panahon. Di ba? Ganon din sa panahon natin ngayon. Di ba? Sa mga inaral sa Biblia, dapat meron tayong abala tayo sa ministeryo. Yung tinalakay natin yung, yung Lunes, Lunes sa inyo, pulong, di ba? Sabi, maging masigasig na mga mangangaral. Di ba? Kasi kapag ganun, busy tayo sa spiritual, maya-maya, ayan na, nandyan na. Nandyan na yung Armageddon. Iba na yung tanawin ng sanlibutang ito. Hindi tayo makakatulog pagdating sa spiritual. Kaya sikapin natin, di ba? Gawin natin lahat ng makaya natin, manatiling gising, manatiling mapagbantay, kasi alam natin, nandyan na, paparating na si Panginoon Jesus. Nasa mga huling eksena na tayo ng sanlibutang ito. Diba? Nag-umpisa ito simula noong nineteen fourteen. Isang daang taon na yung lumipas. Kaya nandito na tayo. Nandito na tayo. At talagang darating ang panahon, yung tanawin ng sanlibutang ito magbabago sa mabuti.